Uy, sama ng tingin sa atin ng toro ah. Oriental Mindoro, bayan ng Bansud. Uy. <laughs> Alam mo yung kakakarwash mo lang, tapos todo sabon ka. Ag, ah. <laughs> Bulaga.
Ay, salamat, natapos din. Salamat. At salamat din nga pala sa mga masugid nating mga followers at sa mga magpa-follow pa lang. Maraming salamat po sa, sa suportang binibigay nyo sa ating page, sa ating uh, munting page. And uh, shout out sa ano sa aking kapatid na nandiyan sa may uh, sa bandang uh, diyan sa banda diyan, si ano si uh, Webster uh, Ginoo. Shout out. And magandang araw. At sa isa kong kapatid na nandyan din sa sa banda rin dyan na si uh, Frederick. And magandang araw din sa kanyang may bahay at uh, sa may bahay din ni Webster, si Donna. Ito boses ko. <laughs> At uh, shoutout nga pala dyan din sa sa bandang Pasay, uh, kay uh, Alariao. Sa aking uh, makakilala dyan. Hindi ko na maalala.
Well, anyways, uh, magandang morning. Magandang morning, uh, Mindoro.
And uh, once again, this is your boy, Mister Freeman. And uh, this is Ongga Tongga Team. Teka saglit, nangangawit ako. <laughs> Hindi mo tayo, hintay, hintay, hintay. Hintay muna. So yung project na yun is ano siya, wala siyang, uh, wala siyang specific na ano na presyo. Uh, ginawa ko lang yung project na yun para ano, para uh, makilala. Dahil bago na tayo dito sa sa bayan ng uh, Bansud, Oriental Mindoro. Para lang ano makita o malaman nila na yun ang ano, yun ang kalidad ng gawa natin. So ginawa nga pala natin yung project na yun da, sa asawa ni ano ni uh, Kapitan uh, Robert uh, Ilagan, siya yung kapitan dito sa ano sa Barangay uh, Rosacaro. So nagpagawa si kapitan ng ano ng uh, yung shelves, yung hanging shelves, dahil gawa nga nung yung pusa nila isa tinatabig o na nasasagi yung mga pang-display na, so nauubos yung pang-display ng asawa ni kapitan. So nagpagawa sila ng shelves. So apat na layer yun siya, kaliwat kanan. Then nagpagawa din si ano si kapitan ng ano yung lalagyan ng ano ng ng water jug niya. So upload natin yung video mamaya. So abang lang po. Ako nga po pala si uh, si Mister Freeman. Isa po akong ano uh, freelance freelance sa uh, contractor sa sa ano po, sa mechanical. Nag-i-install din po ako ng uh, ng pressure tank. I-improve yung ano water system sa inyong mga bahay kung mahina yung tubig. Uh, pressure pressure tank lang po yung katapat niyan. And then gumagawa din po tayo ng steel gate, steel grills, steel window, table, table cabinet, mga ganyan, mga chairs na gawa sa ano sa bakal at uh, at kung ano-ano po, almost anything po kaya natin i-fabricate. So nandito na po tayo sa ating barangay. So hanggang dito na lang po tayo, puputulin ko na po yung video rito masyado na. Maraming pong salamat and see you to the next one.